Ang aking anak na negosyante, si Amshi. <laughs> Ayan, gusto na niyang gayahin ako at magmamana daw siya sa akin. Kaya magagawa siya ng hot cake at ibibenta niya daw yan. Kaya ako lang muna mamuhunan. At siya ang magbebenta mamaya. Kaya ayan, ikaw na yung magluto. Kasi marunong na siya, guys. Tinuruan ko siya. O, di ba? At saka hinayaan ko lang siyang magluto-luto dyan para marunong na siya magnegosyo sa sarili niya. At ibibili na <laughs> daw niyang cellphone yung maibibenta niya. At saka nilipat namin sa ano, sa kawali kasi nahihirapan kami magbalikta doon sa takip ng kaldero. Kaso lang dito sa kawali is dumidikit siya, guys. Ayan, oh, kaya ako'y tinamad. Kaya sabi ko sa kanya, ikaw na lang yung magluto dyan. Kasi gusto ko nga matulog. Kaya hinayaan ko lang muna siyang magluto-luto. At ako ay matulog lang muna. Di ba? At bigla akong nagising, guys. Sobrang init at nag-burn out pala. Kaya ayan, naningil na lang kami papunta ng Paranas. Yung aming mga singilin is mga ano lang yan. Yung lumpia wrapper ba na iniiwan namin umaga, tapos hapon, sinisingil na namin. At saka nandiyan na nga kami sa palengke. Ayan na yung palengke. Sobrang dilim at yung iba is busy na sa pagsarado kasi nga burn out, di ba? Ayan. Nagka-candle na lang iba kasi madilim na yung palengke. Para kasing may kumidlat kanina, guys, kaya ayun. Nagdilim yung buong Paranas. Ayan na yung aking kumare na maganda at aking sinisingil. Tsaka ayan, pauwi na nga kami dyan. Tapos na ako maningil dito. Na lang sa kabila singilin natin. Ayan yung Paranas dito, madilim. Ayan, ayan, madilim pa, di ba? Kasi nga, burn out pa, inaayos pa. Kanina, daanan namin, nag-aayos yung samil ko doon. Ayan. Pero malapit naman daw mabalik yung light. Tsaka inaantay ko pa yung isang iniiwan namin ng lumpia wrapper dito, hindi pa siya nagbayad. Ayan, no, nagsiselfon lang. At saka nandiyan na nga kami sa Buray, guys, at saka may light na nga. At dumaan kami dito kasi bibili kami ng harina kasi bukas, di ba, Linggo, sarado. Kaya ngayon kami bibili ng harina kasi bukas sarado. Ayan, tatlong piraso lang yung bibili natin kasi meron pa naman doon sa bahay na dalawang sako. So, yun lang.